Good morning, morning! Another day, another mini vlog. Bad trip nga ako sa mga araw na yan, kaya nagbisi-bisihan na lang ako. Paano ba naman kasi itong asawa ko ay binabad trip ako? Matagal na nga itong pomelo dito kaya naman binalatan ko na. Nang mabuksan ko na ay pulang-pula nga yung laman. Kaya ayan at kumain lang nga ako ng konti. Nakita ko nga din itong liempo na nasa aming ref kaya naman naisipan kong i-marinate na lang ang mga ito. Naghiwa na nga din ako nitong mga lemon na napitas ko sa may likod bahay. Galit-galitan nga ako dyan sa aking asawa at tingnan nyo naman yung ginagawa niya. Hindi niya nga ako tinatantanan hanggat hindi ako nakikipagbati sa kanya. Napakakwela nga ng asawa ko na yan kaya nagbabati din naman kami agad. Balik na nga pala tayo dito sa minamarinate ko ay naglagay na nga din pala ako ng paminta. Nagmamarinate nga ako ay gusto ko nga yung madaming paminta. Nagdikdik na nga din pala ako ng ilang butil ng bawang pagkatapos ay hiniwa-hiwa ko ng maliliit na piraso. And then inilagay ko na nga agad dito sa may karne. Tinitipid ko nga yung bawang dahil nga may lulutuin pa ako. Di pa nga kasi ako nakapagpamalengke. Naglagay na nga din pala ako dito ng soy sauce pagkatapos ay naglagay din ako ng asin. Naglagay nga din pala ako ng soda dito, mga mare, at hindi ko nga naipakita. Pwede nga din kayong gumamit ng Sprite o di kaya'y 7 Up. Hiwaan ko nga yung mga karne para manuot talaga yung lasa. Ubusan nga din pala ako ng ketchup kaya itong tomato sauce na lang yung ginamit. Then inilagay ko na nga sa ref. May nasyaron nga palang lechon baboy yung kapatid ko at saka yung fiancé niya. Kaya naman for today's video ay maglilechon paksiw tayo. Tapos na nga din kami maghapunan dyan kaya yan na nga lang yung natira. Naghiwa na nga din ako dyan ng sibuyas at isinunod ko naman yung bawang. Kapag naglelechon paksiw nga ako ay pinagsama-sama ko na nga lahat ng sangkap. Hiniwa-hiwa ko lang nga ng maliliit itong mga bawang. Nakita ko nga din itong bell pepper sa aming ref kaya nilagay ko na din. Pagkatapos ay maglalagay na nga ako dito ng suka. Isinunod ko namang ilagay ay yung soy sauce. Ayan, sinimot ko na nga dahil wala na ngang laman. At ayan, at naglagay na nga din ako ng crack ng paminta. Pati nga itong brown sugar ay sinimot ko na din. Dahil konti lang yung brown sugar kaya dinagdagan ko ng white sugar. Naglagay nga din pala ako ng konting tubig. Bale, papakuluan ko lang nga ito hanggang sa medyo maiga-iga ng konti. Dito na nga din ako sa may super kalan nagluto dahil nga naubusan na din kami ng gas. Diyos ko po. Buti na lang talaga at may super kalan nga kami. Dahil kapag ganitong gabi na ay wala ka na talagang mabibilhan. Balik na nga tayo dito sa niluluto ko ay naglagay na nga din pala ako ng Magic Sarap. Di na nga din ako naglagay ng Mang Tomas dahil wala nga ako nun. Sa wakas at naluto na nga din itong aking lechon paksiw. O siya, yun lang muna. Bye!